Hello mga kabibs! Welcome back to my channel! So for today's video mga kabibs, andito ako ngayon no, sa kulungan ng aking mga baboy. Pinapaliguan ko sila mga kabibs no, kasi mayat maya kukunin na sila. Ibinta ko na sila mga kabibs no, kasi nga hindi na ng pera ng inyong inday no. Walang wala na ngayon si Inday, kaya naisipan kong ibinta ko na kasi ano, tamang-tama to pang lechon mga kabibs oh. 1.5 months pala sila mga kabibs. Pasensya na no mga kabibs, blurred yung pagka-video ko kasi nga wala akong tagahawak ng camera ko. Nilagay ko lang sa sulok-sulok ng aking <laughs> kulungan ng baboy. Buti pa yung mga baboy ko mga kabibs oh, naliligo na, pero yung nagligo ng baboy <laughs> hindi pa naligo oh. Huwag niyo lang pansinin yung mukha sa <laughs> nagligo ng baboy kasi walang ligo yan. <laughs> By the way mga kabibs, kung bago ka pa lang sa aking channel, aking channel pala is more on agri-farming. Bukod sa pag-alaga ng babuyan mga kabibs no, kung nakita niyo yung mga video ko, nag-alaga din ako ng mga halaman no, or tanim. Kaya more on agri-farming yung content ko. At kung nagustuhan mo ang aking mga topic mga kabibs, at kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, maaari kang mag-subscribe by clicking the subscribe button, and please don't forget to hit the notification bell para ma-update ka every time na may bago akong i-upload na video.
So ngayon mga kabibs, pakainin ko muna sila, no? Kasi hindi pa naman dumating yung magkuha ng aking mga baboy mga kabibs, no? Baka matagalan yun, kaya pakainin ko muna sila mga kabibs. Actually mga kabibs, 5 to sila lahat na ibenta ko. Kung napanood nyo yung mga last vlog ko, no, na mayroong isang iniwalay ko, nasa kabilang kwarto mga kabibs. Hindi nila kapatid yun. Yan oh. Yan yung isa.
3 hours later.
Bye-bye na.
Ayun na mga kabibs, kinuha na yung mga alagang baboy ko mga kabibs.
Kuyog sila dong kay nigtangas nilang iro.
Dinala na pababa, papunta ng kalsada.
Nga ipain na si kuan dong ha. Bye-bye na.
So ayan na, sinakay na sila sa multicab mga kabibs para padalhin na sila. Agoy, ang dungis-dungis na nila. Samantalang kanina yung bagong ligo, ang linis-linis pa nila. Nagdumi pala yung iba sa loob ng sako.
Bye-bye. Bye-bye na.
Kaya iyan tuloy, madungis na sila.
Bye-bye na.
Nakakalungkot isipin mga kabibs, no, na yung alaga mo ibinta mo na.
Tayo
Aminin ko mga kabibs, no, na napamahal na ako sa mga alagang baboy ko, pero wala tayong magawa dyan mga kabibs kasi nga yan ang papel nila. Isa sa mga source of income ng mga kababayan natin, no, hindi lang sa akin, ay itong pagbabuyan mga kabibs. Malaki talaga ang matulong, no, ng pagpigiri or ng pag-backyard farming sa ating mga pamuhay mga kabibs, no. Ang papel ng mga baboy mga kabibs, no, is panglitsyon o di kaya katayin, ibenta sa merkado. Ang karne ng baboy mga kabibs, no, ay in demand kasi yan ang isa sa mga source of food sa mga tao.
Asa man yung balay? Dito sa tangka dito. Ito lang padong lang dulce.
Kaya vice versa lang mga kabibs.
Oh, iya ba? Padong lang dulce. Ah, dito. Padong lang mo. Amo lagi, dulce lagi. Dito mo nagbalay dapit sa katuan mong giingon?
Wala dapit sa may scrapan.
Amo lagi.
Dali akong unsunan di ako.
So hanggang dito na lang ang aking vlog mga kabibs, no.
Kami may kami
At ako pala ay nagpapasalamat sa mga taong nagmahal at walang sawang sumuporta sa akin, sa lahat ng nanood sa aking mga video.
Boxing na. Mo gani.
Lubos akong nagpasalamat sa inyo.
Boxing na yan kuan.
And that's it mga kabibs. Kita-kits on my next vlog. Thank you for watching. Bye-bye. Mwah!